Mabuhay, mga kababayan! Handa ka na bang malaman ang mga requirements na kinakailangan para sa iyong pag-uwi sa Pilipinas? Sundan mo lang ang mga proseso para sa pag-register sa etravel. Bago ang iyong paglipad patungong Pilipinas, tandaan na huwag kalimutan ng iyong etravel form. Ang form na ito ay na-apply online na magge-generate ng QR code na magbibigay daan sa iyo na makapasok ng bansa ng walang komplikasyon. Huwag kalimutang mag-fill up ng inyong etravel form 3 araw bago ang iyong biyahe. Ang lahat ng biyahero, matanda man o bata, ay kailangang kumpletuhin ang etravel. Sa mga nangangailangan po ng tulong para mag-register sa etravel, ang mga ahente po ng Malik Travel ay handang tumulong para sa inyo. Simplify your travel with etravel. Siguraduhin mag-register sa etravel.gov.ph. We are Malik Travel. We can provide you a safe and smooth flight.